Hello, hello, hello. Good morning, good morning mga bossing. So, nandito tayo ngayon sa Bukaw Itit Market. Araw ng Friday mga kabossing. Unahin natin tanong to si Kapitan. Ayun o. Oh. Kapitan. Hi, good morning po. Magandang umaga Oh, good morning, good morning. Ah, ilan dala mo Kapitan? 25 piraso, boss. Ayan. Ah, 25, yan. Ayan Ayyan, mga manok niya, -man. nakasiliran ganun o. Oh. Ah, quality. Ah, kapitan. Ayan. Ampisahan na natin, kapitan. Opo. Kelso. Yeah. Match Kelso po yan. Kelso mga kabosing ha. Five, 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 all five Kelso mga kabosing Ito process din po mga kabosing 11 months 4 five 5 mga kabosing Bells Ilang buwan na ito boss? Bulls tag yan boss Ah Bulls tag Okay so 4 -5, mga kaboss eh Sa 4-5 mo nego pa ito huh? Nego pa ang 4.5 5 mo hey, Ayun pa, nego pa Oo, oh, nego pa oh. May tawad pa mga kaboss eh. yelso white yelso mga kalwa or Alam mo boss anong linado nito? yellow legged hatch yellow legged hatch ilang buwan na pa? nine months that, golden boy golden boy oh, Ako eh, isang linggo lang isang linggo po ako tinatarangaso. Golden Boy ito po sana. 4-5 mga kabosing Golden Boy. Ito mga Golden Boy na to. Mga Golden Boy na to. Ito, ito, ito. Bolimbol. Ilang buwan na ito, boss? Bulls tag lahat. Bulls tag, ano? Golden boy. Ito eh, na. bigyan mo na. Ano lang talaga. Pagkaya na lang. 4-5 ano? mga kabosing. Golden Golden boy. Bullstag to mga kabosing Eto boy um, Anong ito? Twitter Ayan Twitter mga kabosing Bullstag to bull. Dala ni Kapitan mga quality Bolstad. Macray, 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 Macray. Bolstad di nito. Oh. Macray na. Ma all five. Cup number. Zero nine six two zero seven one one zero zero one. Look for Cup Toto Ibibo from Angeles City, Pampanga. Yes. Thank you. Daming manok niya mga kabataan Meron din ano uh, Budget made Tiktok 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 mga kabusing oh Budget meal ni Kap Tiktok Tiktok oh. alam Pero hindi naman siyang budget meal oh yeah. Ay, mga kabusing two, three, five, Budget meal budget meal ni cap white kelso mga closing oh ball stag. 3.5 lang boss yan 3.5 Ano lingwala niyan? Sa Boston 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 sa Raptor uh, uh, Boston sa Raptor Kaya puti pa Kaya uh, ilang buwan yan Ano nga ito boss? Uh, 11 11 months mm -hmm. <laughs> Boston sa Raptor mga kabusin 3.5 Ito 4.5 yan boss 4.5 Gilmore ano? Gilmore oh, Gilmore Gilmore Gilmore

maaga mo din ang kapatid ayan mo kapatid mga kabosing Gilmore din Gilmore 4-5 din ano, ala lang din naman Ganoon din ala lang din perfection Roundhead ni daw to. Ay yan. Perfection round head. Four five. Limang magkakapatid to mga kaposing. Perfection round head. At papa isa. 大哥呢？ wala well, nahi hey, 50 mga magkakapatid mga anak

Okay, 5-5 dalawa mga kaposo Ayan, saka ito 3-5 Ilan buwan yan? 8 months national. Ano naman, Sweater 3-5 mga kabosing 8 months Sweater o oh. Linggo pa, no? pa no? May ito, pa no? May pa oh. 真贵吗？我啊这嘛 din ito mga kabosyo so, 3-5 老师，你好，你好，老师。 Anong linyada nito? <instr piorata> okay yan! Wala ka na yan! Size mga kamilaki. ano ang hawak mo na yan? Tres lang. Ha? Tres. Tres. Ano linyada ah, niya? Ah, siete. Magbirahan. Ilan buwan na yan? Ah, bustag to. Bustag. pork and rice. Yung nasa baba? Porta yan, boss. Porta. Ano nito? Long sure? huh? tail. Long tail. Super round Ah, SBR.

Maganda. Ay, Delmor. <todina> Dela Ano to? ayong doon sa iyo ba 4-5 Golden Boy Golden Boy Pagkano? 5K siya Ano yung da Boston Boston, ayun lang yun Boston, uh, Boston, Boston, I <laughs> Boston, Boston, uh. em Boston.